Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Junior ay taimtim na nanunumpa. Na tutuparin ko na buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas.
Naging bise gobernador sa edad lamang na twenty-three anyos, naging gobernador, kongresista at naging senador na sa kalaunan naging ikalabimpitong pangulo ng bansa. Siya ay walang iba kundi si Ferdinand Romualdez Marcos Junior o mas kilala bilang Bongbong Marcos, ang ikalawa at nag-iisang anak na lalaki ng diktador na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Sa pagsapit ng national election taong two thousand twenty-two, landslide win pabor kay Bongbong bilang Pangulo by a margin of fifteen million votes kontra sa nooy Vice Presidente na si Leni Robredo. Sa pag-upo nito sa palasyo, ang pagkakaisa at ang pagpapabalik sigla sa matamlay na ekonomiya na dulot ng pandemya ang kanyang unang naging layunin at murang bilihin na abot kaya ng mga ordinaryong Pilipino, partikular sa presyo ng bigas, bagay na tumatak sa diwa ng mga botante. Sa kabila nito'y maraming kritiko ang pumuna sa kanyang administrasyon dahil kadikit ng pamilya nito ang madilim na sinapit ng mga Pilipino noong panahon ng martial law at ang nakakalulang korupsyon. Ngunit paano siya nahalal bilang Pangulo ng bansa? Ano ang kanyang mga nagawa sa nakalipas na tatlong taong panunungkulan bilang Pangulo? Naging mabuti ba ang naging tambalan ng pamilya Marcos at Duterte sa hinaharap? Maghanda ka kapatid dahil dadalhin ko kayo sa isa na namang paglalakbay. Kaya't simulan na natin. Nagsimula ang kwento ng ating bida nang ipinanganak si Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa Santa Mesa, Maynila noong ikalabintatlo ng Setyembre taong nineteen fifty-seven. Pumapangalawang anak sa tatlong magkakapatid ni na dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior at First Lady Imelda Romualdez Marcos. Nagtapos sa elementarya si Bongbong sa La Salle Green Hills taong nineteen sixty-three hanggang nineteen sixty-nine at natapos ang sekundarya sa World School na isang pribadong board school sa West Sussex sa Inglaterra taong nineteen seventy-four. Ngunit naging kontrobersyal ang college degree ni Bongbong dahil giit niya na nakakuha siya ng degree in Philosophy, Politics and Economics sa University of Oxford. Ngunit ayon sa pamunuan ng universidad, tanging special diploma lamang sa Social Studies ang nakuha ni Bongbong taong nineteen seventy-eight. Nag-aral rin si Bongbong sa Pennsylvania at kumuha ng master's degree in Administration sa Wharton School of Business. Ngunit bigo ito natapos ang naturang kurso dahil nabaling ang kanyang atensyon sa politika dahil sa panahong iyon ay nahalal ito bilang bise-gobernador sa kanilang balwarte sa second District ng Ilocos Norte taong nineteen eighty-one. Matapos niyang magsilbi bilang bise-gobernador, naging matunog na ang pangalan nito sa kanilang probinsya dahil na rin sa impluwensya ng kanyang ama. Naging gobernador sa probinsya mula nineteen eighty-three hanggang nineteen eighty-six. Ngunit biglang magbabago ang kasaysayan para sa pamilya Marcos nang mangyari ang People's Power Revolution sa Pilipinas taong nineteen eighty-six.
Sa pamamagitan ng mapayapang People's Power, napatalsik ng taong bayan ang kanilang pamilya sa Malacanang dahil sa martial law. Dahil dito, na-exile ang pamilya Marcos sa Hawaii kung saan sila nanatili ng anim na taon at noong nineteen eighty-nine, binawian ng buhay ang diktadoryang pangulo na si Ferdinand Senior Taong nineteen ninety-one, muling bumalik ang pamilya Marcos sa Pilipinas at muling tumakbo kung saan naging kongresista taong nineteen ninety-two. Sa kagustuhan nitong maging senador, sinubukan nitong tumakbo taong nineteen ninety-five, ngunit ito ay nabigo. Dahil bigo itong maging senador, bumalik si Bongbong sa local politics kung saan tatlong termino itong nahalal bilang gobernador mula taong nineteen ninety-eight hanggang two thousand seven. Matapos niyang maging gobernador ng magkasunod, nahalal muli si Bongbong bilang congressman sa second District ng Ilocos Norte mula taong two thousand seven hanggang two thousand ten. At sa pangalawang pagkakataon, muli ito nagpapili bilang senador at nanalo taong two thousand ten hanggang two thousand sixteen. Sa kanyang panunungkulan bilang senador, trinarbaho ni Bongbong ang isang resolusyon na layuning suportahan ang mga manggagawang Pilipino sa ibang bansa at pagsuporta sa mga proyektong pangkalikasan. Ngunit sa kabila nito'y tumatak sa mga tao ang mga kontrobersiya ng kanyang pamilya dahil sa nagawa ng kanyang yumaong ama at isa na riyan ang Priority Development Assistance Fund o P D A P scam kung saan nadawit si Bongbong na kumubra ng mahigit dalawang daang milyones na pundo mula sa kaban ng bayan. Inambisyon ni Bongbong ang mas mataas na posisyon sa bansa at taong two thousand sixteen, tumakbo ito bilang pangalawang pangulo sa ilalim ni Nooy Miriam Defensor Santiago na kumandidato bilang pangulo, ngunit natalo ito ni Leni Robredo. Sa kagustuhan ng pamilyang Marcos na manumbalik ang kanilang kapangyarihan sa bansa, muli itong tumakbo sa national election. October twenty twenty-one, naghain si Bongbong ng kandidatura sa pagkapangulo. Naging banta ang malakas nitong katunggali na nooy tumalo sa kanya noong two thousand sixteen national election na si Robredo. Ngunit mas tumakas si Bongbong nang nagpakita ang dalawang makapangyarihang pamilya sa politika, ang tambalang Marcos Duterte. Araw ng eleksyon, May nine, two thousand twenty-two, wagi ang tambalang B B M at Inday Sara by a margin of multi-million votes. Unang naging layunin ni Bongbong ay ang pagkakaisa ng bansa at ang pagbangon sa ekonomiya mula sa epekto ng pandemya ng COVID nineteen at pagbibigay atensyon sa lumulubong bilihin, partikular sa presyuhan ng bigas na tumatak sa diwa ng mga botante. Ngunit marami ang nadismaya sa kampanyang ito dahil mas lalong tumaas ang presyuhan ng bigas hanggang sa kasalukuyan. Sa kanyang administrasyon, nagpakita si Bongbong ng interes para mabuo ang malapit na ugnayan ng Estados Unidos upang linawin ang mga kondisyon na kaya tayong ipagtanggol sa oras ng pang-aapi ng China, partikular sa alitan ng teritoryo sa South China Sea na kabaliktaran naman sa naunang administrasyon. Maraming palisiya ang hindi na ipagpatuloy sa nakaraang administrasyon, kasama na riyan ang pagsugpo sa iligal na droga.
Ngunit habang tumatagal ang pamumuno ni Bongbong sa bansa, nagkalabuan na ang dating dikit na union ng Marcos Duterte hanggang sa dumating ang akusasyong katiwalian kontra kay Inday Sara hinggil sa pagwaldas nito sa kumpidensyal na pundo ng Vice Presidente na humantong naman sa hindi pangkaraniwang mensahe para sa Pangulo, sa First Lady at sa pinsan nitong House Speaker na si Martin Romualdez.
Tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke.
Nasa kalagitnaan pa lang ng termino si Bongbong, marami nang nagaganap na di pangkaraniwan sa bansa. Ang dalawang pinakamakapangyarihang pamilyang pampulitika ay hayagang nag-aaway at nakikita ng mga Pilipino maging sa ibang bansa na nauwi sa paghain ng impeachment complaint kontra sa pangalawang Pangulo. Kasunod nito ay biglang nilitis ang dating Pangulo sa harapan ng mga kongresista kung saan kwinestyon nito ang paglabag sa karapatang pantao hinggil sa kampanya nito sa iligal na droga, hanggang sa nauwi ito sa kaganapang ngayon lang nating makikita sa buong kasaysayan ng bansa. Ito ay ang pag-aresto ng Interpol na may kolaborasyon ng mga pulis sa bansa sa bisa ng warrant of arrest galing sa International Criminal Court o I C C, bagay na itinatanggi ng administrasyon ang sinapit sa mag-amang Duterte.